Kuha kasi ng contractor mga kamasta, pwede rin na hindi na kayo mamroblema sa lahat. So makakatipid ka sa oras, pag-aarkila mo ng sasakyan, maliban kung may sasakyan ka, materials na bibilin mo, siya nang bahalang magpro-provide ng lahat na yon. Yan, hindi mo naman pwedeng ibawas sa mga tao na gumagawa. Tingnan mo kung ano yung mga proseso na ginagawa para walang nasasayang na oras, at the same time wala rin nasasayang na mga materials. Oras na may nasayang na materials, ganun na rin yung oras niya. Kasi uulit-ulitin niya yung trabaho. So ibig sabihin, dapat alam mo kung ano yung mga proseso na ginagawa. Eh, ang uh, pagde-deploy ng mga tao, eh, hindi naman po pwede na magsama yung labor sa labor, yung skill to skill. So dapat yon balance lamang mga kamasta. May isang labor ka, meron siyang skill. Welcome back sa ating panibagong vlog mga kamasta. Magandang magandang araw sa inyo lahat. So uh, ngayon, gusto ko ibahagi ang isang bagay na dapat mong tandaan bago ka magpakisame ng iyong bahay. So eto, konting idea lamang to para magkaroon din ang mga homeowners natin kung paano at ano nga ba yung mga dapat nyong tandaan bago kayo magpakisame. So tara. Dito tayo sa ating site mga kamasta at uh, gusto ko lamang po itong ibahagi para sa lahat kasi marami nagtatanong kung ano nga ba yung mga pangangailangan nila at mga dapat nilang tandaan at kailangan nilang malaman bago sila magpakisame ng kanilang mga bahay. So uh, pagdating sa structural, syempre dapat dapat napalitadahan na ang iyong bahay. O kaya naman ayos na. Naka-prepare na yan bago siya papa, ipapalagyan ng uh, kisame natin. Kasi importante dapat yan, hindi yan naka-rough finish o kaya naman yung uh, kumbaga yung parang ganun pa lang na hollow blocks pa lang siya. So dapat to, it's either kiskis pahid o kaya naman parang finish na ganito, nabuli na na tinatawag. So yan yung pinakauna nyong dapat tandaan na dapat yung inyong structural ng iyong bahay dapat nakaprepare na po yan bago kayo magpakisame. Para hindi naman po sayang yung oras ng mga tropa na kailangan mo muna siyang papalitadahan abang nagkikisame sila, pinapalitadahan, parang ganon. So hindi yun po pwede. Ngayon, pangalawa pa mga kamasta, kapag ka-ready niya structural ninyo, dapat din marunong ka din kung paano maghanap ng mga materials na nararapat para sa iyong tahanan. Maliban kung yung magbagawa ng iyong kisame ay gusto, gusto ninyo na straight contract na lamang. Kagaya ng ibang mga kliyente natin, gusto nila straight contract na lamang na kung saan sila na yung magpro-provide. At bibigyan ko kayo ng advantage para dun sa bagay na yon. Pero sa ngayon, dapat alam nyo rin kung ano yung mga materials na meron tayo pagdating sa pagkikisame. Dapat yan, merong, marunong ka maghanap ng mga uh, metal frame o kaya naman dapat alam mo kung saan ka mamimili. Dapat magtanong-tanong ka na kaagad at marunong ka dapat maghanap ng mga materyales na dapat o nararapat na para dun sa may iyong bahay. Ganon din yung board na bibilin mo. So dapat yan, alam mo kung ano yung gagamitin mo. Kagaya nito, May dalawang uri tayo ng board nito na nabanggit ko nung last vlog natin na dapat alam mo rin. So kung gusto mo panoorin yan, dito sa may uh, thumbnail nito, tapos bibigay ko yung link dito sa comment section. So ngayon, pagdating dun sa may mga pagpe-purchase ng mga materials na yan, alam mo na kung ano yung mga kailangan mo. Dapat lalapit ka sa mga eksperto o kaya naman sa nakausap mo na na contractor. So ngayon mga kamasta, kung uh, alam mo na yung mga materials na yan, hanapin mo kung ano yung naaakto o kaya yung talagang sakto naman sa budget mo. Uh, ganon din sa pagpili din ng uh, kalidad ng mga materials na bibilihin mo. Ay dalawa lang naman na uri yan eh. Kung uh, mas mahal, mas maganda yung quality, mas mura, pero manipis naman o kaya hindi naman maganda yung quality niya. So pwede mong pagpilian yan. Pero para sa akin, gagasto ka na, minsanan ka lang gagasto o kaya mamimili ng materials para sa iyong bahay, dream house. So uh, kahit na mahal mga kamasta, basta maganda yung quality niya, okay lang yon. Thumbs up ako doon. So ngayon, pagdating naman sa contractor mga kamasta, kung gusto niyo naman na wala kayong aberya, wala na kayong inaalala, kuha kasi ng contractor mga kamasta, pwede rin na hindi na kayo mamroblema sa lahat. Ano yung mga yon? So makakatipid ka sa oras, yung uh, pag-aarkila mo ng sasakyan, maliban kung may sasakyan ka. Tapos, ang kagandahan niyan, yung mga materials na bibilin mo, siya nang bahalang magpro-provide ng lahat na yon. So, dapat yan, alam mo rin kung ano yung mga materials na gagamitin mo o kaya gagamitin niya. So, yun naman, nandun naman sa breakdown ng quotations yan. Kung ga- gaya ng aking ginagawa mga kamasta, pag pinapasa ko yung mga quotations na yan, nandun yung breakdown niya, nandun yung mga pangalan, nandun yung kapal ng uh, metal frames na gagamitin mo o kaya gagamitin natin. At saka, dapat yan walang mga extra charges. So, yun yung kagandahan niya. Dapat yan, sa pagkuha ng contractor mga kamasta, dapat alam mo kung ano yung mga pinupuntahan ng materials na meron dun sa may kontrata ninyo. So, yun yung importante dyan mga kamasta, no? Sa dinami-dami ng mga naging kliyente na rin natin. Kagaya nito, uh, pagpe-purchase ng materyales, isa ito sa pinakamahirap talaga mga kamasta pagka, pagdating sa ibang mga kliyente natin. Na ang problema nila syempre mga sasakyan, ganyan, paghanap ng mga materials na meron tayo. Kagaya niyan, hindi naman kasi in one-stop shop yung ibang mga uh, where, yung mga bilihan mga kamasta, no? So ang uh, sinasuggest ko kasi sa akin minsan o kaya kalimitan mga kamasta talagang kung ano yung quality nandun. So hanapin natin yan. Kagaya ng mga ginagawa natin ngayon. So akyat tayo dito sa loob. So mag-actual tayo mga kamasta para alam din natin kung ano yung mga ginagawa natin. So dito sa part na to, kung makikita nyo, itong establishmento na to na tilesan na. So may mga bagay tayo dito na talagang iniingat-ingatan natin. Kaya nga po, mas prefer ko mga kamasta kung magpapakisame kayo, eh hindi po muna siya na tilesan. Pero okay lang din naman yan kung yung budget ninyo ay nakalaan na kaagad dun sa may tiles, kaya o kaya naman nakapag-purchase na kayo kaagad.
bago pa na-finish yung kabuuan ng bahay. O kaya naman, talagang gusto nyong ihuli muna yung kisame para kung sakali, pwede nang tirhan. So yun yung mga option kasi ng mga may-ari mga kamasta, no? So uh, dito, ikaw ay tapos na sa pagpapatiles uh, mga kamasta, tapos gusto mong pagpakisame, kagaya nito. Ito talagang sinabi ko sa client natin, dapat may sapin tong flooring niya. Although ito wala to, kasi gusto ko nakikita yung dumi na dapat walisan mo. Kasi pagka nasa ilalim naman na yan, hindi mo na makikita eh. Lalong-lalo na't daanan to. So uh, okay lang na kahit na wala muna to, tapos wawalisan ka agad para makita natin kung may mga maliliit na mga bakal na pumupunta dyan. So nagkakaroon ng gasgas yan. Meron tayong mga sapin dito sa may flooring niyan, kagaya niyan. Puro karton yan na makakapal. Tapos sa bawat mga rooms na to. Ito. So ayan o. Makikita nyo. Halos lahat to mga kamasta. So uh, although gumagamit kami ng mga bakal na tungtungan, kagaya nito mga scaffoldings na kung saan talagang medyo mabigat talaga. Importante talaga na dapat alam mo rin kung ano yung mga kailangan mo i-provide bago ka magpakisame. Ang uh, pagpapakisame mga kamasta, talagang uubusin niya yung oras ng bawat mga rooms nito. Kagaya nito, sabay-sabay na kami sa bawat rooms. May mga portion na rin kami dito na inuumpisan para mabilis. Kasi nga may uh, gusto ako na matapos na oras nito o kaya araw nito para makapag uh, uh, start din tayo sa mga ibang proyekto. Ibang bagay dito mga kamasta, kahit na ikaw ay babae o kay lalaki sa iyong tahanan, kung gusto mo magpakisame, dapat may idea ka rin kung ano yung mga ginagawa ng mga trabahador. Maliban yan kung may contractor kayo na siyang magsusupervise. So pwedeng pwede yan. Pero pag kukuha kayo ng daily worker o kaya yung arawan na tinatawag, so dapat yan may mga idea kayo. Maging uh, aware kayo sa lahat ng mga materyales na ginagamit. At the same time, kung ano yung mga ginagawa nila. Kasi ang uh, ina-avoid natin dito mga kamasta, kapag ka ikaw ay may-ari, dapat yan walang nasasayang ng mga materyales. Kasi ang kaibahan pagka ikaw ay kumuha ng uh, arawan ng mga worker mga kamasta, syempre ikaw yung mamimili lahat ng mga materyales na yan. Kapag ka may nasira, okay lang yan kasi nga. So yan, hindi mo naman pwedeng ibawas sa mga tao na gumagawa. Ngayon, tingnan mo kung ano yung mga proseso na ginagawa para walang nasasayang na oras, at the same time, wala rin nasasayang na mga materials. Kasi oras na may nasayang na materials, ganun na rin yung oras niya. Kasi uulit-ulitin niya yung trabaho. So ibig sabihin, dapat alam mo kung ano yung mga proseso na ginagawa. Kagaya nito mga kamasta, kahit na ako yung contractor dito, dapat alam mo ko kung ano yung mga oras at saka kung ano yung mga uh, nat- natatapos nila sa isang araw. Kasi kailangan yan may accomplishment na tinatawag. Kasi yung accomplishment na yan, doon tayo nagbe-base doon sa sahod na meron sa kanila o kaya yung napupunta sa kanila. Kasi may mga time kasi talaga mga kamasta na mahirap mag-handle ng ganitong mga proyekto. Pero mas madali kung Yun sa may mga worker mo mga kamasta, talagang alam mo kung paano mo sila i-deploy. Kasi ang uh, pagde-deploy ng mga tao, eh hindi naman po pwede na magsama yung labor sa labor. Yung skill to skill. So dapat yon balance lamang mga kamasta. May isang labor ka, meron siyang skill. So uh, kagaya nito, kanya-kanya silang trabaho mga kamasta, no? Kahit na sabihin mo na isa-isa lamang sila, at least alam na nila. Kapag kakailangan ng kasama, kagaya niyan, may kasama lang tayong magpipitik o kaya naman magsusukat. So yun yung uh, kagandahan niya. So hindi yung pwede na iisang room lamang yung natatapos ng isang tao. Maliban kung gusto ninyo na unahin yung isang room, pwedeng pwede naman yan. Gaya lang din naman ng daily work yan mga kamasta, o kaya yung pang-arawan, o kaya yung mga nag-aarawan mga kamasta, no? Yung kumukuha ng arawan. Kagaya nito, kahit mag-isa lang niya dito, kung uh, yung uh, paghahangoy niya ay yun ang gagawin natin. Yung electrician natin, ganun din. Kagaya niyan, dalawa sila na naghahatak ng wire para hindi mahirapan yung, uh, yung electrician natin. Kung saan yung isa, ay yun yung magiging helper niya. So uh, sabi ko nga, depende na lang kung gusto nyo na puro skilled yung mga worker ninyo. Pero para sa akin, kapag ka ikaw magpapakisame, alamin mo rin kung ano yung uh, kayang gawin ng mga trabahador mo. Kasi dapat yan, hindi po pwede na puro skilled, puro uh, labor naman. Yan. So, mga konting tip lamang, konting idea, mga kamasta na dapat nating alamin. So, uh, yan lamang yung mga bagay na may babahagi ko sa inyo mga kamasta na. Pero kung may mga katanungan kayo, yung mga bagay na yon, o kaya yung mga pamamaraan ng pagpapagawa uh, ng iyong mga bahay, lalo-lalo na kapag finishing work, ito yung lagi niyong tatandaan. Pag finishing work mga kamasta, medyo magasto talaga yan. O kaya naman talagang malaki yung gagastusin nyo. Kasi magkaibang finishing work doon sa may rough mga kamasta, no? So nagtataka yung iba bakit daw mas mataas yung presyo pagka finishing work. Totoo po yan, mas mataas talaga. Lalo-lalo na kung yung mga gagamitin mo talaga, talagang mga standard na sukat talaga mga kamasta o kaya kapal. Ayan yung uh, panibago nating uh, tutorial o kaya naman tip para sa lahat mga kamasta. So hindi yan mawawala. At uh, sa daily vlog natin, sana suportahan nyo rin. Kaya nagpapasalamat ako sa inyong lahat mga kamasta. Mag-ingat po kayong lahat. God bless everyone. Bye.